Wala raw dapat ikabahala ang mga commuters sa patuloy na pag-roll out ng Public Utility Vehicle o P U V Modernization Program. Ito ang tiniyak ni Attorney Teresa Magtoto, ang hepe ng Transportation Development Office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B Region three. Batay kasi sa datos ng ahensya, umabot sa eighty-one point five seven percent ang industry consolidation rate sa Central Luzon. Katumbas ito ng eighteen thousand three hundred eight out of twenty-two thousand five hundred twenty public utility jeepney o P U J at two hundred seventy-one out of three hundred twelve utility vehicle o U V na nagpa-consolidate ng kanilang mga prangkisa.
We have reached po yung consolidation rate na eighty-one percent. So I, I believe um, the P U Vs operating on the roads are enough to, to accommodate po yung ating passenger demand. And we have the ano the we have issued already yung department order na twenty twenty-three dash zero twenty-two. Ito po yung enhanced na P T M P program.
Ayon pa kay Magtoto, patuloy daw ang pagsasaayos sa kanilang ahensya sa mga implementing rules and regulations ng P U V Modernization Program para magkaroon ng malinaw na gabay ang mga apektado nito.
We have the continuous coordination with L T O dun po sa mga dun sa data na mga hindi po consolidated. And meron naman din po kaming, um, actually kino-collate po namin yung mga, ah, mga U, ah, P U Vs na hindi nakapag-consolidate and undergoing pa rin po ng review and study kung ano man po yung, ah, policy guidelines para sa kanila.
Samantala, matapos ang April thirty deadline ng franchise consolidation at ang fifteen-day grace period na pinapatupad ng L T F R B ay otomatiko naging kolorum na ang mga pumapasada na hindi nagpa-consolidate ng prangkisa. Paalala ng Land Transportation Office o L T O, mahigpit ang kanilang pagbabantay sa mga ito.
Tuloy po yung panghuhuli natin ng kolorum at marami na pong na ongoing na mga hearing nasa office na po ni attorney uh, for resolution.
Sa datos ng L T O Region three, makikita na umabot sa labing tatlo na ang nahuling kolorum mula Enero hanggang Abril pero wala raw ni isang jeep sa mga ito. Kabilang dito ay isang taxi, isang U V, isang bus at sampung tricycle. Wala pa namang datos ang ahensya kung ilang kolorum na ang nahuli matapos ang fifteen-day grace period ng L T F R B. J M De Jesus, C L T V thirty-six News.